Mi, sayang ng sukli ko sa may GCash, di ko makuha. So, ayun na nga, Mi. For today's video, pag-usapan natin yung about may sukli sa GCash. Kasi nga, in-upload ko siya sa TikTok sa kabila. So, ang dami kasing questions doon. Tapos, meron pa ang isang nagtatanong, nakarating pa siya, nahanap niya yung F B page ko para magtanong kung paano nga mag-ano, makuha nila yung sukli nila doon sa may sukli sa GCash. Kaya gumawa na lang ako ng tutorial video, yung step by step para ano, para makuha nyo yung mga sukli nyo sa inyong mga may sukli. <laughs> Pero mga mi, kailangan hindi kayo pupunta kung saan saan. Babalik kayo doon kung saan kayo nag-top up, kung sa e-tap or kung sa Pay and Go. Kung saan kayo talaga mismo. Hindi pwedeng, kunwari, Pay and Go dito sa Ministop, tapos pupunta kayo sa kabilang Ministop. Dapat kung saan talaga. Tapos, ang gagamitin nyo pa rin na tatap upan, yun pa din yung GCash na ginamit nyo. Okay?
Okay!
So, let's go! Let's go! <laughs> Sa e-tap to mga mi, so diretso na kayo sa may sukli, i-click nyo yan, tapos i-click nyo yung proceed. Tapos ilagay nyo yung inyong mga cellphone number kung saan kayo nag-GCash. Kung hindi kayo nakakuha ng O T P mga mi, meron naman doon bandang taas o resend O T P. Click nyo yan. Kaso wala akong sukli dito, kaya ayan yung lalabas. Pero kung may sukli ako mga mi, isi-send sa akin yung O T P. Tapos ilalagay ko dyan yung O T P. Check nyo lang sa phone nyo. Kaya ginawa ko, nag-top up na lang ako sa GCash para makita nyo or masundan nyo kung paano matatransfer yung mga sukli nyo sa inyong mga GCash. Lagay nyo lang yung GCash number nyo dito, yung normal lang na transaction. Pagdating sa amount mga mi, nilagyan ko siya ng thirty pesos, tapos yung i-insert kong bill ay fifty pesos. Click nyo lang yung terms, tapos i-click nyo yung Pay Cash. Dahil hindi natin na-cancel yung transaction, makikita natin dito na meron tayong sukli na twenty pesos. May choices dito na pwede tayong mag-proceed or mag-cancel. So, click ko yung proceed. Ito na yung pagta-transfer ng sukli sa GCash. I-type nyo na yung GCash number na pinagsendan nyo kanina. Para naman makuha nyo yung O T P, i-click nyo yan, click here bandang taas. After nyan, i-check nyo na yung phone nyo para sa O T P number. Click OK. Type nyo na yung O T P number na sinend sa phone nyo. Then, click proceed. Magpa-process lang yan, mi. Pagkatapos, matatransfer na yung mga sukli nyo sa inyong GCash. Ayan na yung receipt, mi, o, dalawa na. Yung GCash natin na thirty pesos, tapos yung sukli na twenty. Nasundan nyo ba, mi? Comment nyo lang sa baba. At kung sa tingin nyo ay makakatulong din to sa iba, share nyo na, tapos i-like nyo na rin to show appreciation. And follow nyo na din for more!